Sa unang pagkakataon ay masaya ang Gilas kahit na sila ay nakatanggap ng pagkatalo sa laban nila ng Georgia, dahil hindi nun mapipigilan ang pagpasok nila sa inaasam-asam na semifinals. Dahil sa pagkakatambak ng Georgia sa kanilang unang laro kontra sa Latvia na tinalo naman ng Gilas wala pang isang araw ang lumilipas, kinakailangan nilang manalo ng labinsyam o mahigit na puntos sa Gilas. Ang Gilas na kagagaling lang sa isang high-level performance para talunin ang host na Latvia ay humarap sa kanilang ikalawang sunod na laban na dalawampung oras lang ang pagitan laban sa kargado na Georgia. Sa fatigue na kanilang nararamdaman, ang Gilas ay hindi agad nakaporma sa laban, kinailangan muna nilang magpainit ng dalawa at kalahating quarter para lang makabalik sa kanilang A-game. Lalo pa silang nagkaroon ng malaking problema pagkatapos na madisgrasya si Kai Sotto sa kalagitnaan ng second period, pero ang lahat ng kinaharap nilang pagsubok ay nagawan din nila ng paraan. Basta para sa bayan ay hindi makakaramdam ng pagod si Justin Brownlee, ang mainit na suporta sa kanya ng buong sambayanan ay ang nagbibigay ng alab sa kanyang damdamin. At dahil doon ay halos makapagtala na naman siya ng triple-double, twenty-eight points, eight rebounds at eight assists ang kanyang ibinigay para masigurado lang ang semifinal trip ng ating pambansang koponan. Nag-ambag naman si C J Perez ng fourteen points off the bench na hindi man lang sumablay sa field, thirteen points ang ginawa ni Chris Newsome habang mayroon namang sixteen points si Dwight Ramos. Kabaligtaran sa kanilang unang laro, ang Gilas ay mabagal ang pagsisimula. Ang Georgia ay pinaputukan agad sila ng labing-apat na sunod na puntos, limang turnover agad ang kanilang naibigay sa unang anim na minuto ng first quarter. Ang unang basket ng Gilas ay inihatid sa kanila ni Brownlee matapos na sila ay mabaon na sa sixteen to zero. Ang tres ni J B ay sinundan agad ni Newsome upang matapya sa sampu ang abante ng kalaban. Ang buhos ng puntos ng Gilas ay nagpatuloy pa subalit ang init ng opensa ng Georgia ay hindi rin nila tuluyang napigilan, sa pagtatapos ng period ay naiiwanan sila ng labing isang puntos. Ang Georgia ay binuksan ng malakas ang second quarter, sila ay lalong nakalayo ng dalawampung puntos sa unang tatlong minuto ng period, subalit ang Gilas ay hindi na pumayag na lalo pa yun lumaki, sila ay umiskor ng pitong sunod. Hindi nakasagot ang Georgia pagkatapos ng kanilang timeout, samantala ang Gilas ay nagpatuloy pa ang kanilang rally at nagdiretso pa hanggang sa may baba na nila sa siyam na puntos ang lamang ng kalaban. Pero natigil ang kanilang run nang makakonekta ang Georgia ng corner three, pero sinagot din yun ng tres ni J B at jump shot ni Newsome upang lalo silang makalapit sa pito. At sa pag-score ulit ng Georgia ay si Ramos naman ang bumitaw ng tres, ang sagutan ng dalawang koponan ay nagpatuloy pa, pero ang Georgia ay papasok ng halftime na hawak ang labindalawang abante. Kumana ng three-pointer si Ramos sa umpisa ng third quarter, sumagot din agad ang Georgia ng apat na magkasunod upang ibalik sa labintatlo ang kanilang pagitan, pero pagbalik ng Gilas si J B naman ang bumawi ng tres.
Hindi nawala ng sagot ang Georgia sa tuwing makakahirit ang Gilas, ang kanilang kalamangan ay nananatili pa rin na double digit, pero ang Gilas ay patuloy pa rin sa paglaban hanggang makadikit sila sa tatlo. At mula sa three-point bomb ni Tamayo ay naitabla na nila ang talaan, may pagkakataon na sana silang makaabante ngunit nakapag-commit sila ng turnover kaya ang Georgia ay pinagbayad sila ng tres. Pero hindi nun napigilan ang pagwawala ng Gilas, umiskor si Ramos ng apat na puntos upang makuha nila ang kalamangan, nakaabante ulit ang Georgia ng tatlo subalit ang Magic three B J B ay muling naitabla ang score. Apat na sunod ang iniskor agad ng Georgia sa simula ng final period, mabilis naman din nakasagot ang Gilas at nahawakan ulit ang kalamangan pero nang mabawi yun ulit ng Georgia ay lumaki yun sa pito. Pero ang hindi pa nagmimintis na si Perez ay biglang uminit at iniskor ang sumunod na sampung puntos ng Gilas upang idikit ang score sa ninety-two to ninety-one, mahigit isang minuto na lang bago matapos ang laro. Ang Georgia ay abante ng tatlo, limampung segundo na lang ang nalalabing oras, ang Gilas na panatag na dahil ang kanilang layunin ay tuluyan na nilang nakamit, sila ay didiretso na ng semifinal round.